No?
Mahal.
Siguro ito makausap natin si Ginoong Orly Manuntag, tagapagsalita ng Grains Retailers Confederation of the Philippines. Sir Orly, magandang umaga. Si Joel Siweng po ito.
Good morning po.
Ay, good morning po sa inyo pong programa at sa lahat po ng inyong tagapakinig po.
Opo, Sir Orly, kayo nasisisi. Sinasabi ho ng mga importer, nasa inyo daw po ang dahilan kung bakit tumataas po ang presyo ng bigas.
Actually, ang nangyari kasi niyan, lumabas naman po sa Kamara kahapon. Binanggit po ito ng chairperson sa katauhan po ni Congressman Joey Salceda na sa wholesale at importer side, nasa 19% daw yung kanilang markup. Ito po'y lumabas po ah. At sa panig naman daw po ng retailers, nasa 13%. So 19 and 13%. So malaki po ang sa panig po ng importers tsaka po doon sa wholesalers. Kasi nangyayari po, yung supply and value chain po mahaba eh. Para po sa kalinawan po ng marami, mula po sa importers po yan, may sinasabi raw pa silang agent pa, tapos papasok pa po daw sa wholesaler.
Totoo. Mhm. Mhm.
Si wholesaler daw, meron pa raw distributor, dealer, mula po doon, saka papasok po doon sa retailer. So ibig sabihin po, ang haba po ng proseso ng dadaan ng middleman bago po umabot po doon sa retailer side.
May pa Go ahead, sir.
At siyempre po, sige po,
Go ahead po.
alam naman po natin ang kapasidad ng retailer. 10 sacks, 20 sacks lang po yan halos, minsan nga wala pa. Sa laki ng binabayaran pwesto.
Mm.
So ang amin po diyang nabanggit din po sa Kamara, nandun din naman po kami, is ang tinutubo po ng retailer, ang markup po nila, nasa 4 to 5 pesos, which is sufficient lang just to cover up at kumita ng konti para sa pwesto, para doon naman sa mga expenses po. Siguro ang nakikita ko po dyan, magkaintindihan, magkano ba ang dumating na landed cost nila? May mga papel naman po yan eh. Diba? Mula po sa landed cost nila, magkano ho ba nila binebenta sa kanilang wholesaler? Papunta po sa kanilang dealer at saka sub-dealer pa hanggang makarating po sa retailer side. Siguro maganda ho yan para malinaw po lahat.
Pero, Sir, Sir Orly, may nabanggit, kung hindi ako nagkakamali, nabasa ko lang ito sa article, parang 33 pesos landed cost ng importer. Tapos, ipapasa mo yan sa wholesaler, may patong na konti, hanggang dumating sa dealer, 38 pesos per kilo. Pero pagdating daw po sa retailers, umaakyat ng 50 pesos per kilo. Yun yung sinasabi nilang nasa retailer ang sobrang pagpapatong daw po.
Ang ano ko dyan, kasi maraming variety. Yung bang binabanggit po lang ng 33 pesos, yun po ba ay broken?
Hmm.
Yun po ba ay 25%? Yun po ba ay 15%? Yun po ba ay 5%? Kasi lumabas po sa Kamara, may nagsalita po na importer. Ang kanya daw pong benta is 44 pesos sa kanilang wholesaler.
Mm.
So hindi ko maintindihan po alin po ba ang totoo.
Mhm, hmm.
May sinasabing 33, may sinasabi ng isang importer. Kasi sabi niya po, ang benta raw niya is 1,180 per sack sa 25 kilos. So pag kinumpit po natin yun, nasa kulang-kulang 44 pesos po yun. Di po ba?
Mhm.
So alin po ba yung kumbaga may ano po eh, may ano po, may gap doon sa mga prices na mga binanggit po nila.
Mm.
Siguro ang oo.
Sabi po ng customs, meron naman daw silang 33 to 34 pesos. Siguro mas tama po yun kasi galing sa kanila, dumadaan sa kanila ang papel.
Mhm.
Eh nagulat po ako, may nagsalita naman na importer, sabi niya ang benta raw niya 1,180. Dati raw 1,300 nung tumaas.
Mhm. Mhm.
Ang benta raw naman niya ngayon is 1,180. So kung 1,180 po yun per 25 kilos, ano po yun?
Siguro
40, kulang-kulang 44 pesos ang isang kilo.
Mhm.
So ang mahal na po noon, sa kanila pa lang nanggagaling.
Siguro magandang gawin dito, Sir Orly and Joel, 'di ba?
Di po ba?
Pag mag-uusap tayo ng ganitong presyuhan, i-classify natin anong presyo ito para sa anong klase ng bigas na inaangkat. Para hindi kasi kung nag-average tayo, hindi natin alam kung anong klasifikasyon ng bigas.
Mm.
Iba-iba talaga presyo per klase ng bigas, hindi ba? 'Di ba, Sir Orly? Kaya nagkakalito-lito tayo eh.
Tama. Tama po.
Mhm.
Opo. Kasi hindi naman po nabanggit yung 33 pesos or 34, anong klaseng variety.
Mm. Mhm.
Di po ba? Kaya po medyo nagkakaroon ng kalituhan. Pero nung ina-analyze po ng Congress, is lumalabas 7% plus tubo daw ng importer. Ito po hindi po sa akin galing ha.
Mhm.
Galing po ito sa Kamara. Binanggit po ng chairperson po si Sir Congressman Joey Salceda. 7% daw po halos markup ng importer. 12% daw po doon sa middleman. Ito yung mga wholesaler at saka mga dealer.
Mhm.
Sabi naman daw 13% daw doon sa retailer. So kami, ang tingin ko ho dito, nagpapatong po ang retailer ng 45 pesos.
Mhm.
So kung 40 pesos kanyang puhunan, nagpapatong siya ng 5 pesos, that is almost nasa 10%, which is nakikita namin na sufficient naman po dahil ang laki ho ng binabayaran po ng mga retailer, pwesto, tao po niya, at ang nagbebenta lang naman po niya, iilang sako sa isang araw.
Mm. Hindi ba
So,
So pag
pwedeng sa premium rice kayo bumawi, Sir Orly?
mhm. Wag dun sa well-milled and regular milled.
Wag doon sa mga yung mga highly sensitive variety.
Well, pag-uusapan naman po yun eh, para lang din makatulong po tayo sa kababayan po natin.
Kasi nabanggit ko lang,
Ang importante nga, mapatawag po nila.
Mhm.
opo, nabanggit ko yan, Sir Orly, dahil nung nagbenta po ng NFA rice ang DA dito sa Kamuning Market, Weng, 40 pesos, di ba, per kilo?
Mm. Yun yung 40, yes, oo.
Aba, nag 40 pesos din yung mga katabi, tinapatan nila.
Tinapatan ng retailer.
Tinanong sila doon, di ba kayo lugi dyan? Hindi, may kita kami miskin piso po.
So, kaya palang ibaba ng retailer.
Piso kada kilo. So sinasabi natin dito, Weng, mukhang mas magandang may competition.
Yes. Correct.
Kasi pagka may competition, talagang mapipilitang ibaba ang presyo ng bigas.
Mhm.
Siguro maganda na rin, ang dami kasing mga figures na lumalabas. No? Sabi ng retailers, 13% ng markup namin.
Totoo yan. Mhm.
Ang sabi ng importer, gano, 19% ang markup namin.
Hmm. Oo.
Di, buksan ng libro, makita natin kung talagang totoo ba yung mga figures na binabanggit po sa congressional hearing at baka pwedeng takdaan natin ang ceiling kung magkano.
Yan. Pwede.
Kasi siguro, kay sasang-ayon naman po sa amin, ang bigas po kasi highly sensitive consumer product yan eh.
Oo naman. Oo,
Opo,
So
mm.
opo.
mukhang kinakailangan po talaga i-regulate ng gobyerno.
Oo, totoo yan.
Yes. Tama naman po yun. Kami naman po ay open po sa ganon. Matanong natin kung saan kinukuha ng retailer yan, yung resibo niya, si dealer naman, saan niya kinukuha, papunta naman sa importer, at sa importer man, base sa kanyang landed cost at saka sa kanyang mga in-issue na resibo, para once and for all po, matapos po natin kung saan ba yung gap. Kasi siyempre po, na hindi natin alam eh, sino po ba yung nagsamantala? Di po ba? Ano, kasi nawawala ng gobyerno ng ilang bilyon na dapat matranslate ito sa baba ng presyo ng 5 to 6 pesos dahil binaba nga po yung taripa from 35 to 15.
Hmm.
So sa pahanig naman po ng mga retailer, handa naman kami tumulong. In fact, nabanggit nyo nga, may retailer na sakripisyo, 39 daw ang kanyang puhunan, may piso daw siyang tubo para makatulong.
Mm.
So, ang amin naman dito, kung magbebenta ang Kadiwa sa bawat palengke, maganda po yan programa kasi makakabibili ka kababayan natin eh. Ang sa amin na lang, kung meron pa po kayong mga supplier na magbebenta na mababa, why not bigyan natin na itong mga retailer sa loob ng palengke para lahat meron rin silang tinda, di po ba?
Mm. Sir Orly, kung nabanggit niyo kanina na hindi sa inyo yung malaki ang patong ng kita, kung ganun po, magkano ang kinikita ng retailers?
Retailer siya po, 45 pesos po per kilo. Kasi po, ang binebenta lang naman niya,
Per kilo. Magkano po doon ang patong? Yung talagang kita nyo na malinis?
kasi po, sa 4 pesos po, that is 200 po per kaban. So, meron ka pa pong gasto sa pwesto mo, lahat, everything.
Mhm. Mm.
So, sabihin mo nang kumikita ka ng 150 isang sako. Eh, ang gastos mo naman sa maghapon po, gaano kalaki? May tao ka, may pwesto ka, babayad ka pa ng mayor's permit, di po ba?
Mhm. Mhm.
So, kung makakabenta ka lang ng 10 sako, kikita ka po halimbawa ng Kung ng 1.5, syempre po may tao ka, may pwesto ka. So halos panapat lang po yung kita ng isang retailer.
Ganyan yung sitwasyon on a general sense, Sir Orly.
At ayun,
Yan yung lagay ng mga retailers nationwide.
opo. Saka, ang ano naman po natin, ito naman po sa economy of scale.
Mm.
Nasaan po ba yung bulto ng bigas? Wala naman po sa retailer eh. Ang retailer po, mag-order lang yan 20, 30. Malaki na po dyan yung 50 hanggang 100.
Mm.
Pero syempre, ang bulto niyan, pabalik, nakikita mo sa wholesaler, makikita mo nandun sa importer side.
Mm.
So kung sino yung merong hawak na economy of scale, siguro siya yung mas nakakapagdikta, di po ba?
Okay. Ang isang nakikita natin, di ba dito, Joel, sa problema kung bakit ang haba, nung nabanggit ni Sir Orly kanina, ang haba ng value chain, yung pinagpapasapasahan, kaya ang daming patong po ng presyo.
No nga eh. Ang daming layer. Ang daming layer.
Paano ba natin babawasan yung value chain? Posible pa po ba yan para mabawasan natin yung kamay na nagpapatong po ng presyo sa bigas?
Tingin ko kaya naman po yon. Kasi nangyari po dyan, dahil nag-open trade po tayo ng way back 2019, wala na rin po tayong regulatory power ang NFA. So nangyari po kahit sino na lang pwede magtinda eh.
Mm-hmm.
So tingin ko kung napag-uusapan po sa Kamara, ibalik po yung regulatory power na nawala sa NFA o kaninang ahensya pwedeng humawak. Palagay ko maaayos po natin lahat ito.
Mm-hmm.
Oh,
And then magkakaroon din po tayo ng kahit paano coding po sa, kasi nung wala na po eh, di na ho natin nakita kung ano yung dyan ng mga premium, lahat, well-made, basta naglagay lang ng presyo, everything.
Mm-hmm.
Kumbaga gumulo ho talaga yung ating paghahanap buhay dun sa bigas.
so okay ang Grecon sa ano, pagbabalik ng poder ng NFA.
Oh, wala. Oh, actually po, ang Greco naman is talaga naging partner po ng NFA since 1980.
Mm.
Kami po yung mga nagbebenta po ng mga NFA rice sa palengke. Ang tubo po ng retailer dyan, 2 piso po. Yan po ay serbisyo publiko para po makatulong din kami sa kababayan. Nawala na lang po talaga nung nag-open trade po tayo dahil nawala na rin po naman talaga ang marketing power po na o mandate ng National Food Authority.
So, ang sabi nga ng DA, ayaw naman natin magtanggal sa value chain, ayaw natin magtanggal ng hanap buhay sa bawat sektor na yan.
Mm.
Pero kung may tatanggalin sa value chain, ano yun?
Sa ngayon po, siyempre, ang nakikita po natin dyan, mula po doon sa source eh, marami po dumadaan eh.
O importer. Mm.
Opo, yun, ang dami po eh.
Mula sa importer, anong pwedeng tanggalin na para mura makarating sa retailer?
Yung trader. <laughs>
Siguro, tingin ko, tatlo na lang ho dapat, parang gano'n eh.
Import. Mm-hmm.
Importer, meron na lang isang middleman, kasi hindi rin naman po kaya mag-deliver po ng importer sa retailer dahil po naka-containerize po yan o nakatrack na malalaki, hindi po kaya.
Yes. Mm-hmm. Opo.
Sa tingin ko, tatlo lang. Importer, middleman na isa, tapos diretso sa sa ano po natin, sa retailer.
Retailer. Mhm.
So, yan, eh, depende sa pag-uusap po siguro.
Oo, hindi dapat talagang yun ang problema natin, Joel, kahit po sa mga gulay at mga karne, 'di ba? Mga produktong agrikultural.
Eh, pagkain kasi ito eh. Kaya, totoo lang.
Oh, kasi kulang tayo sa facility sa totoo lang.
Oh, yung mga cold storage natin, mga kapuso.
Mm. Mhm.
Anyway, Sir Orly, salamat sa oras mo ha. Mag-ingat ka. Thank you.
Good morning po.
Yes po, maraming salamat po sa inyong paanyaya po.
Good morning.
Hanggang sa ulitin po, si Ginoong Orly Manuntag, tagapagsalita ng Grains Retailers Confederation of the Philippines.
Saksi sa Double B!
Alright, sa ating
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.